Dati taniman, ngayon semento. Noon, himig ng kalikasan. Ngayon, ingay ng konstruksyon at mga sasakyan. Ito ang kwento ng isang farm lot na unti-unting naglaho upang maging subdivision. Sa loob ng maraming taon, ang lupang ito ay naging tahanan ng maraming magsasaka. Isang lugar kung saan ang lupa ang nagbibigay buhay at ang bawat butil ng palay ay pinaghihirapan. Dito kami lumaki. Dito kami nagsaka. Ang lupa na ito, bahagi na ng buhay namin. Pero tulad ng maraming probinsya sa bansa, unti-unting nawawala ang mga farm lot sa ilalim ng matinding urbanisasyon. Isa-isang nawala ang mga palayan, pinalitan ng kalsada at konkretong pader. Hindi maikakaila, dala ng mga bagong subdivision ang oportunidad. Mas maraming bahay para sa mga pamilya, mas maraming negosyo ang lumalapit. Pero ang tanong, ano ang kapalit? Sa bawat sementong itinayo, isang alaala ang nawala. Sa bawat punong pinutol, isang pangarap ang naglaho. At sa bawat ektaryang nawala, isang magsasaka ang kailangang maghanap ng bagong buhay. Pag-unlad o kalikasan, pabahay o sakahan. Ito ang tanong na walang madaling sagot. Sa huli, ang farm lot na ito ay naging tahanan ng iba. Pero hindi na para sa mga dating nandito. Ito ang kwento ng pagkawala, ng pagbabago, ng isang mundong hindi na maibabalik. At yan ang kwento kung paano nagiging subdivision ng isang farm lot sa isang lugar. Ano sa tingin nyo? Magandang investment ba ito? I-comment nyo sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Anonas T V para sa mas marami pang real estate at travel content. Hanggang sa susunod, mga ka-Anonas.